Mga linyas kuryente sa mga eskwilahan ng sakop sa Vigo franchise, giayaw aron malikayan ang posibleng silaom nga makamugna og sunog ilabi na nining panahon sa ilinyo. Ani ang report. Ilamoy sa sunog ang eskwilahan sa sityo na po, barangay sa pangdako sa dakbayan sa Sugbo niadtong Enero 25, nining tuiga lang nga niugda usab sa Siam ka mga classrooms. Gitumbok nga hinungdan sa kabumbirohan ang faulty wiring sa mga karaang nga classrooms. Ang ingon ini nga paghitabo ang gitinguha karon nga malikayan sa DepEd ug sa Visayan Electric hinungdan nga sa sila sa pagpatuman sa rewiring sa mga eskwelahan. Ipa double check yun ang mga mga wirings labi na karon daghan nagyod gyud mga panghitabo nga naisunog ang ang cause ang faulty wirings so Muna na mapasalamaton po ta ko, sa Vico specialist ilang area nga ilang gitagaan og uh, igong pagtagad amo sa ginang pangilisan ng ilang mga bombilya og LED na kay mas mas safe siya mas energy efficient makatabang sa gyud sa mga eskwelahan para dili sad kayo dako ang ilang bill sa kuryente gihangop sa mga school administrators ang lakang karon sa power distribution facility og naghinaot nga unta tanang ang eskwelahan apil na usab ang mga na ...piktuhan sa pag-igo sa Bagyong Udat ang maayo na ang linya kuryente. Sama sa tihero Elementary School nga usa sa biliting area sa mga umaabot nga karihukan sa DPED, apil na ang palarong pambansa karong buwan sa Hulyo. Naagid sila upgrading sa ato ang electrical connection. Usa sad ni ang school na recipient ana. Dako among pagpasalamat sa among mga stakeholders for helping the Department of Education, especially the Division of Cebu City sa pikasbahin. Gipaniguro sa VECO nga doon ay igong supply sa kuryente, taliwa pa man sa pagsaka sa demand tungod sa kainit sa panahon karon. Mag-remind na sa atong mga konsumidor no nga dapat magmatngon gyud sa atong konsumo sa kuryente. Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.